Sana. Grabe ang hirap mag-park dito sa Christmas Village. Nakadalawang ikot na ako. Kaya pagka pupunta kayo dito, agahan nyo dapat. Grabe ang pila sa parking. Eh, kailangan, ang parking lang kasi nila dito sa kalsada. Pag puno na yung parking nila sa loob siguro. So, ang mangyayari, mag-aantay ka ng may umaalis. Kaso, ang waiting mo, kailangan mo umikot-ikot ka, may matsyempohan ka na ano. Pag may natsyempohan ka na umalis na kotse, makakaparada ka. Yan guys, oh. Buti nakatsyempo ako ng ano. Sakto pagdaan ko, merong umalis na sa gilid sa sasakyan, oh. Ganyan lang yung parking nila. Ganyan. Mag-aantay, pag may natsyempo ka ng umalis dyan, sakto, makakakuha ka ng spot. Ayan lang yung parking nila, oh. So, sakto pagdaan ko, biglang may umalis. So nakakuha ako ng slot. So yun, nakapark ako. Swerte yan lang. Saka ang maganda, malapit lang sa ano, Christmas Village mismo. Kasi iba, talagang sobrang layo ng pagpapark mo sa dulo. Sa dulo pa ng hanggang baba. Ayan. Dito na ako sa ano, malapit sa entrance ng Christmas Village. Ayan, makikita mo na yung mga Christmas lights. Ayan, dito. Buti malapit lang yung nakuha kong ano, parking lot. Parking space. Kasi iba talagang hanggang dulo pa. So maglalakad ka ng pabalik dito sa Christmas Village, malayo-layo. So yan, mga ilaw, mga Christmas light. Medyo nakakahinga lang maglakad. So grabe haba ng pila. So advice ko lang, pag pupunta ka dito, agahan nyo. Sobrang haba ang pila. Ayan ang pila, oh. Grabe. Ayan ang pila nila, oh. Haba. Saan kaya yung dulo nito? Saan kaya ang dulo nito? Grabe, ang daming haba.
Saan na kaya yung asawa ko? Kasi pinauna ko na sila dito eh. Para makapila na eh. So yun, finally nakapasok na tayo sa loob ng Christmas Village. So ito yung entrance nila na. Bungad sa iyo. Yan. Bali, ang entrance pala dito is 150 pagka yung gabi na. Pero pagka yung maaga pa is 100 lang daw. Tapos, re-remind ko lang sa inyo guys. Bawal dito yung naka-tsinelas. Kailangan naka-shoes kayo. Hindi kayo makakapasok pag naka-tsinelas lang kayo. Yung mga disipit na tsinelas, bawal po yun. So yan guys, so enjoy muna kayo manood. Grabe dahil tao.
Nagpunta naman kami na sila Museum. Yung mga senior na Upo ka muna dito, pa-picture ako dito.
Woo! Merry Christmas! Woo! Ganda! Mga bubbles. Snow bubbles. Ganda yung tao. Chay. Guys, reminders lang ulit. Pag pupunta kayo dito sa Christmas Village, sigurado nyo nakaihi na kayo. Kasi yung CR dito, tag-isa lang ng cubicle sa isa't lalaki at sa babae. So pila, sobrang daming umiihi. So pila, tag-isang lalaki lang tsaka sa babae.
Tara na.
Ayun o, yung